Hi guys! For today's video, samahan niyo kami ni Habing ibahagi ang wheelchair at tungkod na ibinigay lang din kay tatay, ngunit ayaw niya na rin namang gamitin, kaya ibibigay na lang natin. Yan, si nanay. Siya yung nagwi-wheelchair, kaya kaya na natin ibibigay yung wheelchair. Oh, nagpapasalamat siya dyan, guys. And yan, si tatay. Diyan na rin natin ibibigay yung tungkod. Kaya come on, let's go! Yan, habang papalabas kami ay buhat-buhat ni Habi ang ating wheelchair na ibibigay sa kanila. So, syempre ako, to, todo video sa kanya. And yan, malapit na kami sa labas. Okay, okay, okay. And yan. And yan, kinukuha niya na yung motor namin at para may labas na. Yan na po. And yan guys, papunta na tayo sa tinitigilan nila nanay at ni tatay. And yan. Oh, ha? Tingnan niyo muna yung videographer, oh. For the, for the pakitang person. Mm. Yan guys. Fast forward ko na guys ito. Andito na tayo sa tinitigilan nila tatay. Oh, kita niyo yan? Tara pa lang, diyan sila natigil.
And yan guys, uh, papalapit na tayo, binaba na natin yung wheelchair. Ay, nilabas ni tatay yung wheelchair para makuha niya yung bago. So yan, tuwan-tuwa siya, diba? Abot hanggang tenga yung ngiti niya.
Sok na ni tatay yung wheelchair at titignan niya, tuwan-tuwa sila mag-asawa sa binigay natin.
Pa yan magagamit guys, makakaupo pa ba dyan? Hindi na. Ito din, sira na din to.
And dyan, pati yung tungkod ay abot na natin. And dyan guys, naibigay na natin kay tatay yung tungkod na kung saan mas mapapakinabangan niya yan dahil pag pupunta siya dati ng palengke, naka-wheelchair pa siya. So yan, may aalalay na rin sa kanya. And dyan, tinatanong ko dyan si nanay kung saan sila kumukuha ng pagkain nila. Yung sabi may nagbibigay ng tulong para lang may makain sila. And dyan si tatay pinapaupo niya ako dyan. So sabi ko hindi na po, eh, dinalang po namin yan at pupunta pa po kami ng sementeryo. Diyan, ngiti-ngiti si tatay kasi laking tulong daw sa kanila ng wheelchair at ng tungkod. Yan tinatanong din sa kanya ni nanay kung saan, kung yan daw ba ay galing abroad. Sabi ko hindi po, galing lang din po yan sa gobyerno.
And yan, iniangat ni Habi yung paa para medyo matangkad ng konti. Para hindi masyadong makuba si tatay. O, diba? O, yan. Ayos-ayos lang. Ayos-ayos lang. Sinasabi ko din dyan na yan po ay bigay lang din po sa biyanan ko sa tatay ni Habi na kung saan hindi rin magagamit dahil stroke at ayaw din po sa wheelchair. Eh namang saklay ay hindi rin niya yan magagamit dahil ano yung kaliwa niyang kamay, hindi niya maihahawak. And yun, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. Like, follow, and share!